Ayan mga mi, kain tayo!
First, magpapakulo muna tayo ng tubig. And then, nag-add na po ako ng asin at saka mantika. And then, yan po yung mga gagamitin ko para sa sauce. Ayan, Sweet Filipino style. Youngstown, hindi po yan sponsored ha. Ayan, so open na natin yung isang pack ng kalahating kilo ng creamy cheesy Del Monte. And then, so kailangan na natin siya ilagay dun sa pinapakuluan kasi kumukulo na siya. And then, lagay na po natin. Kasi sundin po natin yung instruction sa yung instruction. Then, ayan, lagay na. Antayin pong kumulo. Ayan. Then, i-check na natin guys kung pwede na. And then, sa palagay ko naman okay na. Ayan.
Guys, luluto ako ng sauce na. Kasi tapos na ako sa pasta. So, sa sauce na tayo. Ayan. Painit na ako ng mantika. Unahin muna natin ang hotdog. Okay, kunin na natin siya. Maglalagay na po ako ng sibuyas. Ayan, dinamihan ko na siya ng sibuyas kasi wala akong bawang. Kaya sibuyas na lang. Optional lang naman, depende sa inyo kung maglalagay kayo ng bawang. Sa akin kasi wala po akong bawang ngayon. So, sibuyas na lang muna. Dahil tipid version po tayo, Youngstown corned beef. Haluin. Lagyan ng asin. Budburan ng konting paminta kasi bubudburan pa yan mamaya. Haluin. At mag-a-add pa po ako ng beef cubes. Haluin ulit.
Tsaka ko na mailalagay yung bell pepper. Ayan, magkakaiba po tayo ng luto guys. Kaya, huwag nyo ibabash kung paano ako magluto. Ayan. Isa rin po yan kasi sa nagpapasarap sa spaghetti ang bell pepper. Bango. Tsaka na natin ilagay yung hotdog. And then, ilalagay ko na ang ating creamy cheesy sauce. Nag-add pa ako ng Filipino style. Nabibitin. Siyempre, haluin. Low heat lang tayo guys para hindi masunog yung sauce natin. At mag-a-add pa po ako ng konting banana ketchup. Haluin. Ng asukal. Mga 2 tablespoon. Ayan. Haluin. At mag-a-add pa po ako ng paminta. Pampabango at pampasarap. More paminta, mas masarap. Haluin. Mag-a-add po ako ng cheese. Haluin. Antayin na lamang po natin siyang kumulo. At tikman kung tama na ba yung ano niya.
Sarap! Tsaka na natin siya aantayin kumulo. Saka okay na.
Pwede na siyang patayin para hindi masunog. So kapag luto na, anong gagawin? Kakain, titikman.
Dahil luto na mga mi, syempre, lalapang. Ayan mga mi. Spaghetti! Siyempre, lagyan pa natin siya ng cheese. Ayan mga mi, kain tayo! Sarap.
Ayan.